Si Lucy Eleanor Moderatz ay isang lonely fare token collector para sa Chicago Transit Authority Station at the Randolph Wabash Station. Meron siyang secret crush na isang gwapong commuter na ang pangalan ay Peter Callaghan, pero hindi sila magkakilala. Noong Christmas Day, niligtas ni Lucy si Peter sa paparating na Chicago L train. Dinala niya ito sa ospital at nakoma ito. Nang narinig ng nurse ang sinabi ni Lucy na "I was going to marry him," na-misinterpret ng nurse ito at sinabi sa family ni Peter na siya ang fiancé nito. Sa umpisa, si Lucy ay nagpapanik para ipaliwanag ang katotohanan. Baka kasi malaman ng grandmother ni Peter na si Elsie na may heart condition at mapahiya siya. Nagugustuhan na din ni Lucy na maging parte ng family ni Peter. Isang gabi, akala niya ay mag-isa lang siya sa pagbisita kay Peter. Sinabi niya dito lahat. Nandun ang ninong ni Peter na si Saul. Narinig niya ang lahat at kinompronta siya nito at sinabi na itatago niya ang sekreto. Walang pamilya si Lucy at may ilang kaibigan lang, kaya ayaw niya masaktan ang pamilya ni Peter kung sasabihin niya na hindi talaga siya kilala ni Peter. Nagbigay siya ng oras nitong pagkatapos ng Christmas sa pamilya ni Peter at nakilala niya dito ang younger brother ni Peter na si Jack na magte-take over ng kanilang business sa furniture. Naghihinala siya kay Lucy nung simula pa lang at nagkagusto na din siya dito nung lagi silang magkasama. Ganon din si Lucy, nagkagusto na din kay Jack. After New Year's Eve, nagising na si Peter at hindi niya kilala si Lucy at sinabi na lang ni Lucy na may amnesia ito. Sinabi din ni Saul kay Peter na mag-propose ulit. Tinanggap naman ni Lucy kahit in love na ito kay Jack. Araw na ng kasal, nagsimula na ang pare sa kanyang ceremony. Si Lucy ay finally confesses everything. At sinabi nito na sa pamilya ni Peter na mas mahal niya si Jack kaysa kay Peter. Nagtanong si Peter na when she fell in love with Jack. Sagot ni Lucy, "It was while you were sleeping."